Yan, basag ang salamin Casio. Yan. Yan yung before niya. Pag napalitan na, mawawala na yung mga pangalan niyan. Kasi nakasama yan sa salamin eh, no? Magiging plain na siya. Before and after. Ayan mga kasuki, good day sa lahat. Mapagpalang araw. So ito continuation natin sa nagkasabay-sabay ang mga paggawa, ano. Ito yung pinapalitan natin ng salamin sa Quiapo. So yung dating salamin nito is may mga tatak dito, ngayon basag na. So ito na yung replacement, wala na yung mga tatak. Kasi yung mga tatak nun kasama yun doon sa salamin na dati na basag. Ito ngayon yung kanyang makina. Yan, gumagana na rin. Wala itong battery. Meron battery pero lowbat na or dead na yung battery. So bago na rin yung battery niya is 2016. Ayan, ikakabit na natin sa kanyang kaha. Yan, shout out dito kay Joel Soliera ng nagagawa ng salamin sa Avenida, Asa Recto. Yan, ang veterano at batikang manggagawa ng salamin. Kasi pagka ganyang mga salamin mga kasuki, mga square or mga oblong or mga umbok na salamin, sa kanya doon sa kanya dadalhin. Ayan mga kasuki. So yun, pinasok na natin. Yan mga kasuki, no, okay na to. Naikabit na natin ang gasket. So sarado na natin. Sarado ko na. Ayan. Ayan na siya. Okay na mga kasuki. Bagong salamin, bagong battery. Ayan, Casio. Casio 3294. Ayan. B640W. Ngayon, kasunod naman natin, ito naman. Ito yung crown niya dati. So ito yung replacement natin. Wala tayong makitang ganitong crown. So naputol yung stem.
Ayan mga kasuki, ano. So papalitan na rin natin ito kasi wala na siyang gasket. So pinasok na ng tubig. Ito yung papalit natin na bagong stem, bagong crown, at saka yung bagong stem. So ito yung mga sinadya natin sa Quiapo. Continuation ng nagkasabay-sabay ang mga paggawa. Yun. Kapos siya mga kasuki, dudugtungan natin to ng extension stem. Ayan mga kasuki, okay na ito, no. Ayan. Umaandar na. Bago ng battery. Tapos ito na yung bagong pihitan. Siyempre pinalitan natin yung bagong pihitan dahil naputol. Kinalawang. Pati yung stem bago na rin. Tapos yung gasket niya, pinalitan na rin natin. Nilinis ko ito, medyo kinakalawang kanina. So lalagyan natin ng bagong gasket. Yun po naman ang sabi ko sa may-ari. Ito okay na rin. Yan, ito yung Casio. Kaset na sa oras. So ito, sasarado na natin. Sarado ko na. Bench. Ayan. Bench, all stainless steel. Ayan siya. Okay na ito. Dalawa. Yan. So isusunod natin ang mga dapat pa nating gagawin na nagkasabay-sabay na gagawin. 2651. Ayan. Yan mga kasuki, Rolex. 2651 ang kanyang machine. Yan, i-overhaul natin. Ayan. Yan, may fluid, may panglinis na yan. So yan, ililinisin natin yan mga kasuki.
Ayan mga kasuki, ano, ito na yung 2651 na in-overhaul ko. So ang nangyari, eh, hindi lang pala isang pyesa ang pinalitan ko, kundi dalawa. Ito yung kanyang ratchet wheel at saka kanyang hairspring o pinaka barrel drum. Ayan. Makikita nyo itong hairspring. Kaya pala hindi na siya umaandar na persado. Sabihin eh, mahina na kanyang hairspring. Hindi naman siya putol pero mahina na po yan. Ang dating andar niya ay hindi ganyang ka-accurate, kabilis. Nung hindi pa napapalitan ng kanyang hairspring, o main spring, no? So pinalitan natin at yon, pagpalit natin, hinanap ko talaga kung anong problema. So yun, isa sa naisip ko. Kaya hindi siya persadong tumatakbo. Hindi ganyan dati ang takbo niyan mga kasuki. Hindi ganyan kabilis. Ibig sabihin normal yan. Normal na, ibig sabihin normal na takbo na yan. Pagka mabagal ang takbo, may problema. So yun na nakita natin. Itong main spring, hindi na siya persado, hindi na siya sumisipa ng maigi. Ibig sabihin hindi na siya persadong nagbibigay ng supply para tumakbo ng maayos itong hairspring niya o yung kanyang balance wheel. Ayan. So ayan, dalawang pyesa ang pinalitan natin. Yung main spring, ito ang main spring at saka yung ratchet wheel. Magkakonekta yan mga kasuki. Yan, yung dalawa na yan. Magkakonekta yan sa self-winding. Itong ratchet wheel, mapapansin nyo bungi-bungi na. Ayan. Hindi nagagana rin yan kahit sa self-winding niya. Babara yan doon sa kanyang mga gear na bungi-bungi na. Hindi nagaganda sa self-winding o kaya kahit susian mo. Magbabara na, mag-stack na doon sa may bungi na parts. So, ito naman, ang hairspring, hindi na nga siya persadong magbigay ng normal na takbo. O yan, mabilis na, normal na takbo yan na yan ng kanyang balance wheel. So yun mga kasuki, ano. Ayan, 2651. Kailangan talaga ang relo. Hanapin mo talaga ang problema para tumakbo siya ng maayos at normal. Ayun, thank you mga kasuki.